Para siya tuloy kon siya.
Parang calamari.
Uh, oo, calamares. Okay na to. Okay. Rin lang yan. Mm. Hello po mga ka-dragon. Ayan, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan. As usual, nandito ulit tayo sa bukid, guys. Gagawa tayo ng, ano, magluluto tayo ng onion rings. Tsaka ang lunch natin mamaya ay, ano, Pocherong manok.
Aba.
<laughs>
Pocherong manok.
Dati tinutin, puro tinula eh, pag manok eh, nang kinamatisang ano, ngayon pochero.
Ngayon, iba-iba na. Ibang putahe na.
Pero hindi kompleto yung aming ano, mga gulay-gulay kasi nga dito lang kami bumili sa mga tindahan. Walang wala kami nabiling carrots tsaka pechay. Ang binili ko na lang ay patatas tsaka repolyo.
Repolyo. May pechay tayo dito eh.
Yung, yung pechay kasi namin dito guys, wala.
Wala na.
Inano ni Rambo. Ginawa niyang tulugan. Walang nangyari sa ating pechay. Naka isang ano lang tayo.
Kasang harvest.
Isang harbisan. So ayan mga ka-dragon, sana ay mag-enjoy po ulit kayo sa aming panibagong episode. Yan, let's go!
Pochero.
Ayan mga ka-dragon, ito yung ating gagamiting sibuyas sa ating onion rings. Medyo ano lang. Ito yung mga nasa ground namin guys, kaya lang isa lang yung malaki. Itong, itong puti yung pinili ko kasi mas okay yung lasa niya kaysa dun sa ano, sa kulay pula, masyadong matapang ang lasa.
Pwede pala yan. Onion ring. Ayun pala siguro yung ginagawang pan.
Ang chichirya na onion ring.
Chichirya onion ring. Parang wala na rin yun ngayon. Kulang yung plato nito. Ito pa yung pangluto niya.
Wala na namang hangin eh. Itong hangin niya pasumpong-sumpong.
Mm-hmm.
Wala na rin yata yung itlog natin.
Meron. Ay, no, sinabi ko.
Sana marami tayong magawang onion rings kasi masarap to guys.
Ayaw mo yung maliliit?
Hmm?
<laughs>
Kahirap yun eh.
Di ba may maliliit pa tayo dito?
Bulugan daw. Ayun mga ka-dragon, ito yung ating crispy fry at hinaluan ko siya ng konting harina. Diba? Lalagyan natin siya ng breadcrumb. Lalagyan pa natin siya ng itlog.
Ano yan, Le? We! Panggisa ang bato pa eh? Panggisa?
Hmm.
Doon tayo kung pag ano pang graduation na. Kasi kwatro gang graduation ba? Tres. O dose. Nasa na.
Para siya tuloy konsyo.
Parang calamari.
Uh, oo, calamares.
Ayan guys, ito lang yung ating nagawang ano, onion rings. Naubusan tayo ng breadcrumbs. Pwede na yan. Okay na to.
Tumulo.
Ayan mga ka-dragon, iprito na natin ang ating onion rings. Medyo ano lang to, kay isa-isa to.
Baling ang kirog-kirog.
Hindi, nagkon na rin lang yan. Tukol-tukol na lang. Masyadong malakas yung apoy, guys.
Hmm.
Hindi siya ganun ka-perfect guys ha.
First try.
May ngayon lang naman natin ito gagawin.
Once a year kasi. Once a year lang.
Naisipan lang natin siya dahil maraming sibuyas ngayon. Ayan guys, patikman natin sa kanila. Hmm, ante, ikaw muna. Try mo. Dito ka nga ante, oh. Madilim dyan eh.
Tikman ko nga kung masarap. Di pa man ako nagkakain ng pala. Hmm? Walang calamares na.
Parang calamares na. Hindi mo na malasahan yung sibuyas.
Hmm. Wala na. Hmm.
Ikaw na, ante.
Mga. Bayin mag-ampas na gaya mo na.
Hindi, mas mat.
Hmm. Okay na rin.
Tikman nga natin kung
Sausaw mo eh.
Kita man si pagsalag pa. Bangkel.
kulit sama.
Ay, jay, ate, narangas-ngas.
Mm. <laughs>
Iparinig mo, ante.
Malutong siya.
Ano ito? Sarap. Ngayon lang ako makatikim ng ganito, guys.
Hmm, so.
Sarap pala. Parang calamares.
Once a year lang yan, ante.
<laughs>
Pag anihan ng sibuyas.
Hmm, ikaw naman, J.
Calamares. Pwede na ba?
Dakkel mo lang.
Tikman ko nga. Ay, ito na lang para crunchy.
Sarap.
Sarap.
Mm. Umaras-ngas. Hmm?
Crunchy, no? Hmm, alam niyo na yung gawin niyo sa mga nakuha niyong sibuyas.
Hmm. Buya. Ano?
Naimas gayam, George.
Ano ito ay na ano itong bilhin mo? Anong sabihin mo?
Anong sabihin mo?
<laughs> Kung magbili ka ng ganito.
<laughs> Crispy fry.
Crispy fry.
Breadcrumb. Tsaka isang breadcrumb.
Bakit lang gina, ginakon sa kuni iba man?
Ayan mga ka-dragon, tikman ko rin tong ating aking ginawang crispy, ay crisp, ginawang onion rings.
Nag-iisi.
Mm. Oh my God, sarap. Mm, sarap niya.
Pwede nang panto.
Dahil ko sa'yo pagsawsaw-saw mo.
Pwede mo nang pantinda. Oo, no, boss.
Tapos ihalo mo sa karne yan. Mamaya.
Alay.
Hindi, ganito na.
Hindi, iba yun. Putsero naman yun.
Kala ko yung halo yan, pa, pa, para
Mm.
Kala ko ihalo dyan.
Oh! Animal, Ang gusto niyong sabihin, nalunusin yan?
Mm, sarap, perfect. Oo eh.
Oo.
Pakinggan nyo ah.
Hmm, sarap. Hmm.
Lumangas-ngas.
Hmm.
Hindi siya lasang sibuyas, guys.
Hmm.
Promise.
Hmm.
Nagpago na lang ako.
Sarap. Hmm.
Wala pa, kalamaw.
Malanggalan pa ito. Bukas pa ito.
Sabi ng tipa, sing ganito na daw gawin niya sa mga naadas niyang sibuyas.
Baka pati yung pula, ano kayo, malalaki ng pula dyan.
Hmm.
Dami na.
Hindi man sa akin yun.
Ay.
Hmm.
Kaya, kahit maliit na.
Sarap.
Hmm, iharap ko kayo.
Ayan mga ka-dragon, ito yung ating gagawing putsero. Pinrito lang namin siya ng ano, konting prito lang. Kasi mas gusto ng Tiligaya yung mamula-mula. Ayaw niya daw yung ano, yung puting-puti. Arte ng tita namin na yan eh. <laughs> And guys, pagpasensya niyo na itong aming tuwan at makalat. Tuwain ko lang itong ating repolyo.
Japanese.
Sarap ng pagkakagawa ng tiligayo, pulang-pula. Ang dami nating manok, pero yung kuwan natin, ito lang.
Makasbo ah.
Bawang, je, meron na?
Meron dyan. Bawang sibuyas. Kaso kunti lang yung bawang ko. Dalawang ngipin.
Dami namin sibuyas. Ayun po.
Kini.
Bawang at saka sibuyas, guys. Masarap ang ulam namin, manok na pritong fritada.
Fritada, <laughs> puchero.
Pochero. Yan, nagasok.
Lagyan natin itong ating chicken.
Tuwarap tayo.
And then tomato paste, ay tomato sauce. Nay? Sorry naman yun.
Tapos, patay.
Takpan.
Ay, paminta. Hmm.
Paminta. O, diba? Ang dami namin nagluluto.
Ha?
Okay na.
Pwede manghang.
Lagyan mo pa nga ante ng tomato sauce. Mas ano, ano, maputla siya. Yung iba nilalagyan nila ng aswete.
Tapos,
Parang magpula.
yung halo niya ay,
Ayan guys, dahil luto na rin naman yung ating manok, ilalagay na natin tong ating patatas. Tsaka ka-dragon, lalagyan din natin siya ng Knorr chicken para mabango.
Knorr chicken cubes.
Kamatin na ni, awan danong aw gang dyan may tablaw.
Nice. <laughs> Yan, takpan muna natin para maluto yung gulay. Kaya lang, parang ang liit ng ating takip, guys. Wala na bang mas malaki dyan, ante? Ayan guys, yung ating pocherong manok. Wow, mukhang masarap guys.
Eh, dami natin pagkain guys. Oh, may singkamas pa, bagoong, alamang.
With alamang.
Masalamat po sa mga biyayang pinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw.
Opo.
Magayan po na itong lakas sa paglilingkod sa iyo.
Opo.
Humihiling po namin lahat sa Panginoon Kristo. Amen.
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 Kain tayo mga ka-dragon!
Kain tayo mga ka-dragon! Kain tayo.
Tayo, umanan.
Manan, mangan, maturog, agdilig, kasday mo lang.
Pagtapos dilig,
Alas dos
Pero baka bukas dagdagan namin yung nasagraw namin. Mag mananagraw ulit tayo dahil konti pa yun, baka hindi pa yun nakaisang red bag.
Oo, eh.
kailangan pa natin ng kuwan. Kailangan na makakon kami. Makalimang red bag.
Hmm? Limang red bag kasama niyan, di ba, Sing?
Diba? Hmm.
Nagdala niya.
Kung nirigrigat ka, sabi niya eh.
Pwede ah.
Na, wala yung onion rings. Onion rings.
Aka, ini-expect ko malalasahan ko yung sibuyas.
Sibuyas.
Pero parang wala na.
Wala nga. Sa dami siguro nang naikwan na halo-halo na, no?
Hmm.
No. Repolyo, my favorite.
May mas mandagi hilamay. Doon mag-una makapaka. Tatas. Tatas kong kamuti. Ito ito lang kamuti nga ramas siya mo.
Ito yung patatas.
Hmm.
Di ba,
Nagpal ako ng alamang.
Ano ito pala?
Kumpakan.
Ang sarap pa guys itong aming kwan, bigas dahil mga bagong har- harvest.
Kaya, napapadami yung kain ng tiligaya eh.
Bagong giling.
Pangat ng malaki.
Napaputi pa, no? Kung magtagal na naman pag malaunan na
Hmm.
Mm.
naman na.
Siyan yun nga eh. Dami niyang nakain kahapon daw.
Nakali, ay, makan na rin siya magkain.
Mm. Gusto, gusto niya yung kanin.
Lalo si J D matakaw na yung magkain.
May si J D kasarap pakainin.
Mm. Kahit ano lang.
Walang kaarte-arte, oo. Kanina nga, naubos na yung isang okra. Tapos puro kanin lang siya kanina kahit walang ulam.
Kaya kakanya ko kano ka kataba niya yung buyag-buyag.
Mm.
Bigat. Ubusin ng sapat naman sa akin din iklaw.
Mm-hmm.
Nauubos niya yun.
Mm.
Hindi ka naman na J D yan.
Ang dami niya nga saan.
Pinapakain sa umaga.
Labay. Three times a day pa yun. Mm. Mas marami pa siyang kainin eh.
Masarap sa kain.
Kasi kayang niyang.
Masipag kang magpakain.
Kain tayo, Ate Loida, Sir Robert, kay Sir Gaya, mga tayo mo.
Manganta yung Sir Gayem, Ma'am Loida, family.
Kay, kila Tito Ben at Tita Benita, Galvez family.
Galvez. Pero natandaan ko, galbis lang eh. Ano ko parang kuha, makulimlim dito sa amin.
Kay Tito Romit, kay Tita Cathy, yan, kain po tayo.
Ah.
Kamusta na po? Belated happy birthday din pala kay Caroni Peralta.
Belated happy birthday po!
Kamot.
Siyempre, shout out din pala kay kay Tita Ter- Teresita Moose from Urdaneta, Pangasinan.
Ano ka?
Hello po!
Hello po.
Kain po tayo.
Hello po. Kain po tayo.
Kain.
Marami tayong viewers sa Pangasinan.
Dati ninagas ng lasta.
Manang Alexis din sa Singapore.
Kay Ma'am Marlene Ligaya Celestino. Hello po. Kain po tayo.
Kain po.
Manang, let's eat. Ano pala kay Sheila Jane Española from Hong Kong.
Hello
Hello
Ingat ka dyan,
po.
po.
sis, sa Hong Kong. Saka kay um, Jade Rose Guillermo. Kay Ma'am Jen Jen Ebedientes pala.
Kain po. Ingat po kayo dyan.
Ante.
Ayan mga ka-dragon, nakapagdilig na tayo ng ating mga tanim. Mag-harvest tayo ng ating tanim na sitaw na turo. Naharvestan na to nung nakaraan ni ano eh, ng tipasing, tsaka ni Papa. Nakainit.
Mainit sa Pilipinas.
Ambon-ambon na kanina eh. Hmm. May mga gatinda pa bang ganito?
Parang wala na rin.
Dalang na no.
Mm-hmm.
Na?
Kibitaw.
Oh, ay, meron pa rin. May isang bigkis na nakita ko.
Kunti pa yung bunga niya no. Alam natin.
Mm-hmm.
Diba? Ang dami ng mga ka-dragon.
Nami.
Ah, diba? Naka isang pan tayo.
So ayan mga ka-dragon, pauwi na ulit ang mga ladies. Sana ay nag-enjoy po ulit kayo sa aming panibagong episode. Mag-iingat po kayo palagi mga ka-dragon. We love you all guys.
Talagang na-enjoy kami.